Hello, hello mga katigangers. Dahil day off pa rin, umorder ako online ng aking itatanim na cherry. Ito. Pag umorder ka ng online, ganito ang itsura. Cherry ito. Oregon. Galing Oregon via FedEx. Kaya ngayon, i-unbox natin. Tignan natin kung hindi na damage yung ano, yung itatanim natin. At saka bumili na rin ako ng ito, mulch para sa ano, sa Home Depot ito, para sa ibabaw niya para hindi masyadong madry. At saka ito ilalagay kong ano, itong sand, all purpose sand ito, was plaster sand, all purpose yan. Para sa ganon, yung tubig ay dire-diretsong ano, dire-diretsong bababa. Kasi yun ang sabi niya eh. At saka kailangan daw sa mainit na lugar. Kailangan daw 6 to 8 hours ang araw niya para maarawan. Kaya ilalagay ko dito. Ito yung pagtataniman ko. Ito. Itong butas na ito. Kasi may butas pa isa doon. Itong mga bayabas. Tama na yung bayabas, dalawa na. Meron pa sa labas. Kaya tama na. Ito, cherry nilalagay ko. Kaya ngayon, i-unbox natin yung ano, yung cherry na itatanim natin. Ito na. I-unbox natin. Okay, dokie. Tignan natin kung hindi na damage. Kasi parang may UP dito eh. Ayan. Parang nabali dyan eh. Na-delay nga ito eh. Tignan natin kung anong itsura. Magaan lang ito. Ayan. Yung ano niya. Dwarf ito eh. Yung dwarf na cherry ito eh. Ayan. Hindi naman, may ano na. May rusing na. <laughs> Agrusingin. Nakita ko rusing na.
At saka ito, sa Home Depot ito, online ng Home Depot. Kaya kahit isang taon, pwede mong ibalik pag hindi na ano, pag hindi na nabuhay. Ay, ito, itong itsura. Ayan. May rosing-rosing na, ayan. Asan ba yung isa? Ito yung ano, Bing Cherry. May rosing-rosing na, ayan. Kaya sana mabuhay. Ito yung ano, puno niya. Okay, okay mga katigangers, ganito ang pag umorder ka ng ano dito, ng cherry o kaya itatanim. Kaya itanim ko na kasi sabi niya baka makahabol daw ng July, mamumunga na. <laughs> Okay, okay mga katigangers. Bye-bye na. Magtanim tayo. Magtanim ay di biro. Okay.